Huli naman sa drug buy-bust operation ng dalawang Chinese at isang Pinay sa Makati. Nasabat sa kanilang 25 million pesos na halaga ng shabu. Ang mga kontrabando sinilid sa pakete ng tsaa para hindi mahalata. Umaaksyon si Jen Calimon.
Walang mukhang maiharap ang dalawang lalaking Chinese national at isang Pinay na ito nang mahuli ng mga otoridad sa drug buy-bust operation sa isang gasolinahan sa Magallanes Avenue, Makati mag-aalas 12 na hating gabi. Sakay ng kotse ang mga sospek na kinilalang sina Henry T. Lam, Hekay Bay at ka-live-in nitong si Annalisa Villegas. Narecover sa loob ng kanilang sasakyan ang malaking bag na may lamang 5 kilo ng hinihinalang shabu na isinilid pa sa packaging ng tsaa. Ang street value nito aabot sa 25 million pesos.
Bago itong packaging na nakita natin. And last year, iba rin yung mga ibang packaging. Katulad nung last year, kung maalala nyo, kulay green yung nakukuha natin na nakatago, nakasil sa parang tsaa. Ito naman, ganito rin, kulay pula naman.
Narecover din ang 10 milyong drug money. May isang buwan na rin daw tinitiktikan ng NCRPO ang grupo na nagbibenta umano ng droga sa Metro Manila.
Under to ng case operational plan. So pagka case operational plan, talagang tinututukan yung mga high value targets. Pag once natutukan ka na, yung different tactics or strategies ng ating mga operatiba, doon na nagkakaroon ng entrapment operations.
Tumangging magsalita ang mga sospek.
Sabi mo kanina nadamay ka lang dito? Annalisa?
No comment po.
Sir, do you wanna say anything, sir?
Naharap ang tatlong sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.